Uh, good uh, good afternoon uh, to all of you. Ito ay uh, press statement natin para sa Undas uh, twenty twenty-five. Ito ang security preparation na ginawa natin dito sa buong Rizal. So bilang bahagi ng uh, pinaigting na security and public safety operations sa paggunita ng Undas twenty twenty-five, puspusan na ang ginagawang paghahanda ng Rizal Police Provincial Office upang matiyak ang uh, mapayapa, maayos at ligtas na paggunita ng Araw ng Mga Patay sa buong lalawigan. So batay sa tala, sa tala ng uh, Rizal P P O, may kabuuang uh, eighty-three sementeryo ang nasa lalawigan. Binubuo ng uh, thirty-six na pampubliko, uh, mga public cemeteries, and uh, forty-seven pribadong uh, sementeryo. Kasama na rin ang uh, pito na columbarium. Tinatayang uh, aabot sa four hundred five thousand katao. Ito ang ating estimate sa na magsisitungo sa ating uh, sementeryo at uh, dadalaw sa iba't ibang uh, ating uh, sementeryo at columbarium sa lalawigan mula October twenty-eight hanggang Nobyembre two, twenty twenty-five. So upang mapanatili ang ating seguridad at kaayusan, mahigit uh, two thousand three hundred forty na police at force multipliers ang itatalaga natin sa iba't ibang lugar ng lalawigan. Kabilang na ang mga sementeryo, terminal, pangunahing lansangan, at mga places of uh, convergence. Pinakamaraming tauhan ang ide-deploy sa lungsod ng Antipolo na may kabuuang three hundred sixty-nine personnel. Kasunod ang Taytay na three hundred fifteen, San Mateo two hundred two, and Rodriguez two hundred thirty-five, at Angono one hundred eighty-two bilang mga lugar na inasahan, uh, inaasahan nating dadagsain ng uh, pinakamaraming bisita. Sa ilalim ng operational guidelines ng Ligtas Undas twenty twenty-five, maglalagay ang mga lokal na himpilan ng pulisya ng uh, eighty-four Police Assistance Desks or P A Ds sa mga sementeryo at quick reaction teams na nakahandang tumugon sa anumang uh, emergencies. So tinitiyak ng Rizal P P O ang buong kahandaan ng ating mga kapulisan sa Undas twenty twenty-five. Nakaalerto ang ating mga tauhan upang matiyak ang kaligtasan at kaayusan ng publiko habang ginugunita nila ang kanilang mga mahal sa buhay. Hinikayat din natin na ang publiko ay makipagtulungan sa mga otoridad at sumunod sa mga ipinatutupad na alituntunin. Dagdag pa rito, pinaalalahanan natin ang publiko na iwasan na magdala ng uh, mga alak, matutulis na bagay, baril, uh, barahang uh, pangsugal at malalakas na tugtugin sa loob ng sementeryo at tiyaking uh, ligtas ang kanilang mga bahay bago umalis. So ang mga paghahandang ito ay bahagi ng pinaigting na kampanya at tema ng Rizal P N P na Basta't Rizal Police, Aksyon Mabilis.
Okay. Eight.